What's up, mga ka-heroes? Welcome back to my channel. Good morning! Good morning, everyone! For today's video, team bahay ulit tayo. Yan lang naman ang buhay ko bilang isang OFW. So sa ngayong umaga, dahil meron na naman akong kasama ng one week kasi inoperahan yung alaga niya. So after ng surgery, dito sila tumuloy ulit. So ngayon ay pauwi na siya at gusto kong lutuan siya ng masarap na breakfast. Kaya, let's go! Lutuan natin siya ng itlog. <laughs> Kasi, ano na siya, bali check up, follow up check up ng alaga niya. At uuwi na sila sa kanilang tirahan. O, yung aking pusa, naririnig nyo? Humingi siya ng pagkain. So, sabi niya, <laughs> akala mo nakakapagsalita. Sabi niya, hingi siya ng pagkain muna, unahin mo muna ako. <laughs> So, ganyan po siya pag gusto niya humingi ng pagkain. Ingawan ka ng ingawan, di yan titigil. Siya pala bagong gupit siya, kaya ganyan ang tsura niya. Bali, makapal ang balahibo niyan. At saka, ang lalagas, ginupitan na rin siya. Ayan, bagong, hi Lace, this is Boo. May kasama. Another kasama sa bahay. Oh, ayan, umiingaw na siya. Gusto niya kumain. So, let's go! So, kumuha ng tatlong itlog. So, luluto ako ng omelette for her. So, let's go to another kitchen. Ayan, magising na tayo. Tatlong itlog ating lutuin para sa aking kasama. Breakfast kay Celine. Pangalan niyo po Celine, kabayan natin. Wala pa kasi kaming sahod. So, hindi kami nakakain pag hindi kami nakakain kasi bago ano. Wala na paminta at asin. Paminta at asin! Ay. Okay guys, lagyan ko lang sibuyas. Tama maamoy. Wala naman sila dito. Masyadong sensitive.
Atin ang lutuin ang itlog. <laughs> Lutuin ang itlog. Yes, ang aming oil is kahit anong klase is from Abzer. Hindi na ako magsibuyas. Ito na lang. Hindi na lang, katiin ko na lang. Yan. Bismillah. Automatic. Ito ang breakfast. Hati na lang kami. Tingnan natin siyempre ang mantika. Tingnan lang kasi ay magluto. Tapos merong bread. Sandwich bread. Lagyan natin ng konting vinegar para hindi milangsa. Konti lang. Oops. Ayan. Oops. Siyempre, mainit na ang ating mantika. Ibuhos na itlog. Siyempre, na lang itlog dito. So, hintayin. Hintayin na maluto. Ngayon naman, gawa tayo ng sandwich. So, cheese. Cheese. So, hindi ko na tinanggalan yung gilid niya. Yan, masarap naman yan. Hindi na tinatanggal. So, yan. Para naman maganda ang kanyang bread. Cheese. Ito, pinatulog ko pa kasi ayan, ating kapatid kami dalawa. Luto ng itlog. Ating kapatid. Ganyan, di ba? Ay. Okay. So, ganyan lang. Ayan, nasa na. Breakfast niya. Breakfast ko rin. So, this is for her. Kapag gising niya, meron. At ito naman sa akin. So, yung iba nilalagyan pa ng mayonnaise. So, masyado ng cholesterol. So. Ayan. Tapos na ang aming breakfast. So, thank you for watching. If hindi pa kayo nakapag-subscribe, please like and comment na rin <clears throat> for more. At see you next vlog. Thank you for watching. Thank you, Lord. Hello! Bonding with
Cheers.
Laki ng baso ko, guys. <laughs> My name is Celine. Kain tayo, guys. Kain tayo.
Chicken.
Yes. Chicken. Isang linggo ulit siya dito dahil katatapos lang ng surgery ng alaga niya. So,
Bawal magkamali ulit.
<laughs> tinanggal ko na ang huwag ka mag-alala.
Bawal makulong sa CR.
Tinanggal ko, huwag ka na mag-alala. Tinanggal ko na yung susi sa CR. Kung makulong ka, wala na. Problema na yung pag nakulong ka na.
Himala na yun.
<laughs>
Himala na yun.
Buti ka mo, yan din ang inaisip ko dati. Kaya tinanggalan ko rin ng susi yung toilet ko kasi naisip ko ba sobrang moist tapos mag-lock tapos wala akong dalang cellphone. Ah, paano na ako doon sa loob? Walang tutulong sa akin. Kain tayo, guys.
Hindi ako swerte sa CR dito. Kahit doon sa inuwian ko. CR yung katapat ko.
Kaya ingat-ingat.
Tulog bata, tulog na naman ang yaya.
Sabihin mo kung ano-ano ka.
<laughs>
Pag hindi ko makalimutan, pag uwi ako ng Pilipinas, hindi ko alam ang tribo mo.
Hi.
Na, sabihin mo.
Anong oras ngayon? Alas 3.
Sabihin mo na.
May hapon ninyo alan. Isa pala akong Higaonon Tribes from Manay, Tignapoloan, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental.
Shout out sa mga taga-Cagayan.
Pero nakatira sa Purok Gabi, San Pedro, Polanco, Zamboanga del Norte. Taga doon kasi asawa ko. Hello, taga Polanco.
Si Celine. Elcilin. Ano nga yung apelyido mo? Harabata.
Elcilin Kabaring Alabata.
Yun. Isang linggo lang siya dito, guys. Isang linggo lang siya.
Shout out sa Kabaring family, Lahilan family, Alabata family.
Yan.
Yung Lahilan, apelyido ng mama ko. Yung Kabaring, apelyido ng papa ko. Yung Alabata, apelyido ng asawa ko.
Complete.
Yes.
Masipag po yan. May kusang loob.
Huwag kang maingay.
<laughs> Sa yung Pilipinang gustong-gusto kong lagi sila dito. Dahil dun sa bata.
<laughs>
<laughs> Sabi ko magpahinga siya dito.
Ayan, tuloy na muntik ng high blood. 66.25 kg. Kulang na lang ng 3.75 kg. Mag 70 kg na.
Ang amo mo, kumain lang. <laughs> Kumain lang tayo. Sa tagal ko na sa kanila. Ngayong taon lang ng 2024, nagkaroon ako ng kasama sa bahay. Kasi yung anak nandito rin sila.
Nagkaroon siya ng kasama sa bahay dahil sa alaga niya. Yung alaga niya nagiging amo ko.
Hindi ko na kaya magyaya. <laughs>
Hindi ka magyayas bunso.
Uwi na ako.
Hindi ko rin kakayanin na, be. Takot na ako. Takot na ako.
Uwi na rin ako bukas.
Huwag ka munang umuwi. Stay ka muna ng isang linggo dito.
Hahabol pa ako.
Ay, ganon?
Menopausal baby.
Ala, magiging ala Aiza Seguerra ka.
<laughs> Ay, sa Seguerra.
Menopausal baby yun.
Sino?
Si Aiza. Pero ang talino ah. Talented. Kaya lang, yung puso.
Ano daw, maraming cause yung menopausal baby.
Oh, either perfect, either abnoy.
Kung Yes. Yung sabi nila.
Bye guys. Happy eating.
See you for the next video.
See you.
Hello everyone. Tapos na akong maglinis ng gulay. Dito sa ibang bansa, ito daw yung jerjer. Di ko to nakita sa Pilipinas. Ito, di ko ma-remember din. Makita ko ba sa Pilipinas. Ito, wildflower sa Pilipinas. Kinakain dito. Thank you.